Tiniyak ng Kamara na paglalaanan nila ng pondo ang rehabilitasyon para sa mga lugar na tinamaan ng six point eight magnitude na lindol sa Mindanao nitong Biyernes. Bumisita si House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo sa General Santos City at iba pang panig ng Sarangani Province na kabilang sa mga lubos na tinamaan ng sakuna. Tiniyak naman ni House Speaker Martin Romualdez na sa tulong ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior gagawin nila o gagawan nila ng paraan para mabigyan ng sapat na pondo ang recovery aid at rehabilitation efforts ng pamahalaan sa Mindanao. Bukod naman sa Kamara, mabilis din na nagpaabot ng tulong sa mga lugar na naapektuhan ng lindol ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Ayon kay P C O S O General Manager Mel Robles, nais nilang matiyak na sapat ang pagkain at iba pang supply ng mga biktima. Kaya't patuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa mga lokal na pamahalaan ukol dito.